Hello. Ayan, maglilinis kami dito ngayon. Andito kami ngayon sa farm. Ayan oh. Nagwawalis kami dito. Nagwawalis kami dito, guys. Ayan siya oh. May nag-aasadol. May nagwawalis. Ako naman, ito. Ayan. Ay, ano, kulang na. Ito, dapat talaga, nagpakita sige. Ay, ito na lang gagawin ko. Ayan. Ayan. Ito oh. Para may mag... Ayan. O, diba? May pili oh. Pili. Uyo. Uyo, yan oh.
Ini oh, ito pa kami pili.
Oh, dito oh, maraming pili pala dito oh. Ito pa oh. Maraming pili dito oh. Oh, kapag ba kung pagtago ng pili yun.
Ang wala tayo pa sa kabasa.
Yan oh, pili pa. Wala kaming kalsada, ito na lang. Ayan oh. Daming pili.
Ay. Sabi. Pagod na ako. Sabi. Napagod na ako. Mamaya naman. Ano? Sabi. Pinagpawisan kami dito. Init. Tignan mo yung nawalis namin. Grabe oh. Yung nawalis namin dito oh. Ayan oh, malinis na. Mag-iipon na lang kami dito ng ano. Nabasa yung buhok ko. Kasi pilit ito nasa taas. Ayan siya. Ano? Ha? Ini? Kagkag. Oh. Ito ang kagkag namin. So, ayan. Hi. Sige, wait lang. Pupunta naman tayo doon sa kabilang ano. Alam niyo ba guys, ang aking ano? Ito. <laughs> Ito ang pinaglagyan ko ng cellphone na yan. Oh. <laughs> Ito, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, ayan. So, ayan, punta muna tayo dito. Oh, ayan nga pala yung kamuting kahoy. Tatas ng kamuting kahoy. Oh, ayan. Oh, ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh, tingnan niyo sila, oh. Sila naghukay-hukay, <laughs> nagkakagkag. <laughs> Yan yung dalawa din, oh. Tingnan mo. <laughs> Oh, yan, oh, yan, oh. Kalahin mo yan, oh, ayan, oh. <laughs> Oh, ayan, oh, ayan, yan. <laughs> Ang sisipag, oh. <laughs>
Ay, so hindi naman, no,
Oh, ayan na, tingnan niyo, kamuting kahoy, oh. Sobrang taas. Ay, mamaya naman. Napagod na ako.